Puno oh, nagulang na.
Lagay na natin yung corned beef.
Yummy.
Hello po mga ka-dragon. Ayan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, happy anniversary. Charot.
Happy anniversary! 2 days to go!
Mag-anniversary na kami guys. Walang ganap yata sa anniversary namin dahil ano, alam nyo naman yung mga nangyayari. Halos hindi na nga kami makapag-upload. Gawa nga nung ano, syempre may mga bata. Ang hirap. <laughs> Ang hirap, George. <laughs> Lalo kay yan, ano, bantayin talaga. For today's episode guys, gagawin natin yung trending ngayon sa ano sa Facebook na ano, sinigang na corned beef.
Sinigang.
Ayan, nagte-trending siya ngayon kasi nga dahil kay ano yun eh, kay Janela in Japan.
Janela in Japan.
Ano yun, buntis, tapos parang nagki-crave siya ng sinigang na corned beef.
Nag-crave siya.
Eh, parang syempre mga viewers, may ganun ba?
Oo.
So, yung karamihan guys, marami ng mga content creator na ano, ginaya yung sinigang na ano.
Si Vic Cortez kinaya niya rin.
Oo, marami nang nagluto ng mga content creator at masarap daw. Si Ate Agnes nagluto na rin.
Ay, nagluto na rin.
<laughs> Oo.
Nagluto na.
So, try natin guys kung masarap nga ba yung sinigang na corned beef.
Sinigang.
Kung masarap, try nyo rin.
Gagawin ulit sa bahay. As you know, <laughs> para sinigang.
Yeah. Oo.
Anong ulam niyo? Sinigang na corned beef.
Oo, ano yon, social kasi baka.
<laughs>
Ngayong araw guys, syempre dito ulit kami sa bukid. Mamaya rin magdidilig kami kasi ilang araw kaming hindi nakapasyal dito. Hindi namin nadiligan yung mga tanim na gulay.
Yun na lang busy.
So magdidilig kami mamaya. Tsaka haharbisin din natin yung mga pwedeng harbisin dito at ilalahok natin sa sinigang. So let's go mga ka-dragon! Ayan guys, may mga haharbisin tayong ano dito.
Bakit?
Sitaw! Oh, ano nyo naman.
Kalaki ng lagayan ko. Para magkukan-kan eh.
Wow.
Ganito sana oh, sarap oh.
Kahaba oh.
Ito rin oh.
Bumili pa kami ng sitaw. Meron naman pala dito.
Kaya nga,
Hindi kasi namin akala ko eh wala tayong mapitas.
hindi naalala. Ito. Wala ba? Hmm?
Dito ako sa talong.
Pati talong oh.
Dito ako sa talong.
Kaya nga, ganda ng talong guys. Hindi siya nakasama.
Hindi na ako nakasama dyan.
Excited kasi ante oh na mo. Nagapitas na naman ng talong.
Ang ganda oh. Kintab.
Kasing kintab ng pisngi mo.
<laughs>
Ito.
Na, kadami pala.
Ah, nagabulaklak na yung Ne.
Kwan. Palaya, oh.
Ay.
Palaya.
Kunin natin to para matanggal na sila.
Na, kadami ito.
Oh, ano?
Yan pa, nasa lupa.
Ayan pa, oh.
Nagtabaan na rin yata.
Mm. Pangkan talaga.
Kahit.
Ito, imasan natin.
Fresh pa. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Ito.
Wow, may bulaklak na yung ating bougainvillea, oh.
Ay, may bulaklak. May pan na nga. Ano yun?
Red.
Magulang na sila, oh. You know.
Maganda yan pag makapal ang bulaklak.
Nakalaki yung buwang talong. Yung talong. Ayun, oh.
Hmm.
Ayun, oh, nag-isa.
Kuwan ko nga ito.
Walagyan natin, Jay.
Mm. Ito.
Okay.
Sili. Yun na.
Oo, sili pa. Sinigang.
Oo, okay. Hindi.
Balik nga natin yung dilig sa mga kanto. Mama.
Na ito, oh. Sarap mamitas ng sitaw.
Oh, meron na tayong pangdagat to.
Hindi ka makakita bumusila eh. Hindi ka magpupuro.
Ano isa? Hindi magkakain kasi ng sili. <laughs> Mahilig ako.
Ayun pa ano.
May bunga na, ay may bulaklak na itong okra dito.
Kanta.
Oh. Ayan ang aming ano guys, handa sa aming anniversary.
Sa aming anniversary, gulay lang.
Malungkot ang anniversary natin.
Hindi naman malungkot.
Ito pa, oh.
Masaya tayo, ante.
Yung sigarilyas, ano na, ilahok na rin natin dyan.
Happy. Oo, hindi na.
Agbalinday dyan.
Wow, hindi na mag-away-away.
Ay, ito pa natin. Ito, agkasasa na eh.
Ayan, oh.
Mm. Mm. Mm.
Cute naman yung iyong kunante.
Ito pa na eh.
Panungkit.
Ito.
Nakatataba na yung sa taas.
Baka naputol eh.
Tapos na ito. Yan.
Ito.
Doon pa sa puno ko, magulang na.
Ang kapal na nung ano, punlaan. Ewan kung kailan ang patanim namin dito. Itong side na to guys, hindi to sa amin, sa kapatid ni Auntie Pasing to, pero sinaka lang ni Papa. Tapos kahapon nagagis sila Papa dito ng ano, munggo. Tsaka cubitaw. Sitaw na turo.
So ayun guys, ito yung ating mga gulay na na-harvest sa ating paraangan sa ating gulayan.
Mas marami pa pala ito na-harvest natin kaysa nung sa prutas.
Mas masarap pa ito. Green. Oo eh.
Ayan mga ka-dragon, magluluto tayo mamaya ng merienda natin. Kamote. Binigay ng tatay ni Indang, tsaka saba. Ito ang handa namin guys sa aming anniversary.
Anniversary! Magawa tayo ng kwan.
Kangkanan.
Kasaba cake.
So ayun guys, ilagay na natin yung dalawang pirasong bawang. <laughs> Wala kaming dala. Kala namin meron pa dito. Ayan. At least ano, basta maangutan.
One. Siya ngayon ang cooker.
Dahil ako ang nagpresenta sa sinigang na corned beef. Ayan, lagay na rin natin itong kamatis. Tignan natin kung makursunadaan ng siligaya. Lagay na natin yung corned beef. Tapos, sabawan natin yan maya-maya. So, ayan guys, lagyan na natin ng mineral water.
Mineral to guys.
<laughs> Kailangan mineral water daw. Charot. Ano to guys?
Yung lagayan lang po ang mineral.
Ayan.
Sarap pa ninyong dalawa dyan ha.
Oo ah. Kahit hindi masarap, sabihin mo sa video masarap. Ganun lang yon.
Oo.
Di ba guys?
Ay, nako, sinigang.
Siyempre, lagyan na natin ng sinigang sa sampalok. Huwag natin ilagay lahat, baka sobrang asim na.
Naku, ante, matitikman mo na.
Ilagay na rin natin tong ating gulay. Wow. Sabay-sabay na yan.
Yummy.
Buti kumanap nyo pa yung kwan dyan.
Corned beef.
Corned beef.
Bala na sa Tiligaya. Magkuhan ng Tiligaya, no? Wow. Wow! Andun pa rin ang corned beef.
Tikman mo kaya.
Ano tayo? Ano kung malasahan ko?
Ay na, ay na.
Na, ante, aw. Kasarap. Tikman ko nga. Hindi ko alam ko. Sarap. Lasang kwan.
Masarap siya. Lasang sinigang, sinigang na sinigang na may corned beef.
Kaya, sarap.
So, try nyo guys. Masarap siya. Sa mga nagtitipid, o ayan. Swak na swak sa budget. Ayan guys, maglalaga na tayo ng kamote para mamaya may merienda tayo. Magdidilig kami mamaya, tsaka magga-grass cutter din ako. Ayan, nung isang araw, ito yung nano ko. Yan, mamaya ito naman yung iga-grass cutter ko.
Nagimas.
O, diba?
Ipaibabaw ko yung kanya sagpaw.
Una.
<laughs>
Ajay lima nga sagpaw nga corned beef.
Ipaibabaw. Ay, shit. Tama na yun. Baka hindi na natin makuha.
Sabaw.
Oo. Okay.
Buti na lang guys, di namin nilagay lahat yung gulay kasi sobrang dami na pala.
Charan! <laughs> Charan!
Ay.
Oh, sarap.
Ama, salamat po sa mga biyayang ipinagkaloob niyo po sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magamit po namin itong lakas sa mga paglilingkod sa iyo.
Opo.
Hiniling po namin lahat sa pangalan po ni Jesus na po dakilang tagapagligtas.
Amen.
Kain tayo mga
Kain po tayo mga
Kain tayo mga
ka-dragon.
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 Masarap ang ulam namin.
Siyempre.
Ay, bakit nakatalikod ay?
Bahala kayo kung hindi nyo magustuhan.
Ang sarap ng sabaw kaya
Yan, may kuwan kami ni Gigi, may soup. Yung dalawa ayaw na nila.
Sarap magigo.
Kaya nga. Huwag niyong piliin yung sagpaw. <laughs> Hindi mapili yung sagpaw.
Sarap.
Ayaw ko.
Try mo kasi, ante.
Hindi yung, sa Tiligaya kasi hindi kumakain ng corned beef. Ng, hindi pala, beef ng baka.
Mabugwang mo ti <laughs> ko.
Isawsaw niya pa yan sa bagoong. <laughs>
Iba din ang kwan nito eh.
Iba rin ang trip niya.
Craving.
Magkutsara, ay magkamay na lang ako guys. Hindi ako sanay sa kutsara.
Lasahan mo nga, ante. Kung anong kwan mo.
Tigas mo itong utong eh. Oo. Hindi ko manguya.
Umalis nga.
Hindi ko manguya ito eh.
Magngipin. Sarap.
Pinula.
Totoo nga pala. Ang sarap.
At least alam nyo na na hindi lang basta ginisa ang corned beef.
Pinula nga kayo.
Pwede rin pala siyang isigang.
Ang alam lang natin, ilagyan ng itlog. Torta.
Ngayon.
Hindi ko manguya guys. Ito ko na naimos.
Umalis nga.
Ayun sa mga ka-dragon po dyan na hindi pa nakapollow sa ating Facebook page, yan, pakipollow nyo po kami, Dragon Fruit Ladies Official. Yan, update kay Noah pala. 5 times a day na rin siya magdede. Kaya lang sa ano pa rin, hindi pa siya sa kuwan ni ate, sa
Sa breastfeed.
Bibisan.
hindi, sa, doon pinapadaan sa may ano, host. So sana bago mag New Year, ano, makauwi rin sila.
Ay, ibig niyong sabihin, di pa naalis yung hose niya sa bunganga.
Kagabi nagpanata akong kaman, mantika ng kamay ko. <laughs>
Sabi ko, ala, hindi nagpanata si Ping.
Eh paano maglabas na ako eh. May nagdating na customer. Ano, 3 burger nga. Wala man ay. Luto ah.
Mano bayad na din.
Tapos habang nagluto ako eh, nagdating na si Papa, sabi ko baka ano na.
Nagpanata na.
Hindi, tinawag ko na sa ate eh.
Kainit.
Kainit.
Kaya nga.
Lansangan. Sarap ng sabaw. Ah, sabaw.
Ano yung sasampaw mo ah? Kita lang.
Ewan ko mga ka-dragon kung kailan uwi, kung kailan ang uwi na Ate Madonna. Kasi hindi rin siya makauwi gawa nga ng ayaw niya naman na iwanan sila Ate Aisa doon ng ano, walang kasama.
Pero nandun na siya.
Surprise na lang yan sa Ate Joanne.
Pero kahit nandoon naman siya, hindi rin siya makapunta. Hindi rin siya makapasok. Pero baka ano, ang baga, kapag umuwi sa Ate Joanne dito, tapos sila Ate Greta naman yata ang luluwas after nga daw nung ano, pag natapos yung bahay nila.
Sila naman ang luluwas.
Doon na magasabay sila Ate Aisa, kila Ate Gretchen, pag pauwi dito.
Aisa.
Ano ba?
Malambot.
Hindi, magandang loob.
Makinis.
Asim kilig.
Hindi makatulad.
Ayan guys, merienda tayo.
Ah, Wala nang madayo na ikon ko ah.
Sarap ng ano, kamote. Dilaw na dilaw.
Dilaw na dilaw. Ganito ang gustong gusto ko eh.
Merienda muna bago mag-work, work, work. Baliktad.
Dito po sa amin. <laughs> Merienda muna bago ko.
Trabaho. Ako makape na nga.
So, ayun guys, bali pauwi na rin kami. Dahil si Yan Yan walang magbabantay. Tapos ano, nagbukas pa ng tindahan sila Ate Greta. So, kita-kits po ulit tayo sa susunod natin episode, mga ka-Dragon.
Bye dyan.
Ingat po kayo palagi. We love you!
Bye po!